Napanood ko yung video mo sa Ungguyan. Ang kapal ng blush on mo doon, parang galing ka ng suntukan. Tapos yung interview mo sa taas, todo polvo ka pa kanina. Puta, tawa ako ng tawa, mukha kang pork chop na may harina. Kaya wag kang feeling maganda, Lax. Kasi nung bata ka, tinago ka ng nanay mo sa baul. Kung ako naging tatay mo kahit babae ka, papangalanan kitang Raul. Pero mapunta naman tayo sa ilong niyang parang bukol ng camel. Sa unang tingin, tangina, parang dalawang Kaybiang Tunnel. Kasi tignan nyo, kasi tignan nyo naman yung korte. Parang bao na may barnis. Sa laki ng butas nung sinuwab test to, malamang walang daplis. Bukod pa doon, sobrang taba. Yung laki pang kalabaw. Huling gumalaw sa'yo, pagpatong mo, hindi na gumalaw. Puta, hanip yan. Sobrang taba, di na alam spelling ng diet niyan. Tinanong to, ano vital statistic niya, ang sagot niya, kain lang. Tsaka tuwing Pasko, todo paganda. Mukha namang long hair na King Kong. <laughs> Bad trip ka sa mga inaanak mo kasi ang tawag sa'yo ninong. Eto ba yung ma- eto ba yung manang natigang na gustong-gusto magpagalaw? Nag-send ka pala ng nude pic kay Plasma, sabi niya sa akin. Supot ka pa daw. Pa-P M C P M C ka pa, may titi ka pala. Para hindi halata, iniipit sa taba. Ano, Lax? Puro patawa ba? Natural, nakakatawa ka. Jowa mo nga, di ka sineryoso. Gusto mo, seryosohin pa kita.